So good day sa inyo mga ropa! So for today's video nga eh, para to sa mga E P S worker na bago pa lang makakarating dito sa Korea. So bibigyan ko kayo ng mga tip kung ano yung mga importante at dapat yung ilagay sa luggage nyo o baggage nyo bago kayo magpunta dito sa Korea. Pero kung bago nga sa aking YouTube channel, eh, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin yung bell or yung all para ma-notified ka sa mga bagong video ilalabas ko. Tara, simulan na natin. Number one nga mga ropa is yung mga damit na dadalhin nyo. Siyempre, yung mga pang-alis nyo, ano, mga ropa, no? Talon, ganun ganyan. Panlakad nyo, pambahay nyo, magdala rin kayo mga ropa. Huwag na kayo magdala ng pantrabaho kasi mga ropa, yung pantrabaho naman is binibigay ng company yan mga ropa. Huwag na huwag niyong kalimutan is yung damit na panlamig. Tulad ng mga hoodie jacket o sweatshirt. Magdala kayo ng madami yan mga ropa kasi pag inabutan nyo ng winter, talagang kailangan talaga nyo, lalo-lalo na ang winter jacket. Bumili kayo niyan mga ropa kahit isa lang. Marami naman bibili sa mga ukay-ukay mga ropa, murang-mura lang yan. Huwag na huwag nyo kakalimutan magdala ng winter jacket. Tsaka yung pajama, kasi hindi naman nyo alam kung anong dorm, anong klaseng dorm maaabutan nyo. Yung katulad ko eh, yung sahig eh, may, yung dorm namin talaga may heater yung ano, yung sahig. Eh kasi yung ibang mga dorm eh, yung parang container lang. Yun, walang mga heater ang sahig ng mga ropa. Pero minsan naman, nagpo-provide sila parang, alam mo yung heater na electric fan pero mainit yung lumalabas. Yun. Kung may ganun okay lang. Eh, pero pag wala, mas maigi na yung magsigurado kayo. Magdala kayo ng panlamig nyo kahit yung pantulog nyo. Magdala kayo mga ropa. Tsaka medyas. Pag hindi kayo sanay kasi kailangan magdoble kayo ng medyas. Pero pag sanay na kayo, wala nang problema dun. Pero maigi talaga, basta importante magdala kahit isa man lang winter jacket lang. At saka yung pants na medyo makapal. Alam mo yung timo kung tawagin dito. Para hindi na kayo mag-struggle pag malamig ang panahon. Pero yung pantrabaho mga ropa, huwag na kayo mag-alala kasi binibigay naman ng company yan. Huwag magdala masyado pang maraming damit. Kasi dagdag pa yung space eh, sa luggage nyo mga ropa. So hanggat maaari, konti lang talaga. Dito na lang kayo mamili pag sumahod na kayo. Yun ang importante mga ropa. Sunod nga mga ropa, yung gamot na dadalhin nyo dito sa Korea. Importante yan. Yung mga gamot, yung gamot pang trangkaso, Bioflu, yung mga ganyan mga ropa. Yung gamot sa sipon, sa ubo, sakit sa lalamunan, yung mga strepsil, mga ropa, magdala kayo niyan, lalo pag mga winter, talaga masakit sa lalamunan, mga lalo pag mga bago pa lang kayo rito mga ropa. At saka yung gamot sa pagtatae, yan mga ropa, magdala kayo niyan, gamot pang haplas, yung mga Efficascent, yung mga ganun, yung parang pagsakit ng kasukasuhan, magdala kayo sa pag winter, malimit mga ropa eh. Diyan yung mararamdaman yung sakit ng mga joint nyo, mga kasukasuhan nyo, lalo sa may mga, alam mo yung mahihina ang katawan. Kasi siyempre pag bago pa lang sa company, kaya hindi ka sanay sa factory, talagang maninibago ang katawan, masasakit ka. Mas maigi may, may, may mga dala ka naman, mga panghaplas mo.
Yun mga ropa, huwag niyong kakalimutan magdala ng sarili niyong gamot. Lalo pag bago pa kayo, syempre alam niyo naman, hirap tayo, hirap pa tayo magsalita niyan, may pag-communicate sa drugstore o sa pharmacy. Kaya magdala kayo ng sarili niyong gamot, yan ang napaka-importante. Tsaka yung mga panghaplas. Kasi pagka nag-winter, may mali, sakit ang tiyan mo, hindi mo alam kung ano nangyayari sa'yo. Yun. Tsaka yung kung mataas ang acid mo, madaling tumaas ang acid, magdala ka ng uh, Kremil-S. Kasi dito mga ropa, kalimitan dito mga ropa eh, ano, mga anghang yung mga pagkain. Kaya pag mataas ang acid mo, mas madali yun. Kaya magdala ka ng Kremil-S mo, importante yan mga ropa. Yun. Next tip mga ropa is yung pang personal hygiene mo. Ano ba yun mga ropa? No? Yung sabon, cotton buds, deodorant, mga lotion, importante yung mga ropa. No? Lalo pag winter, magdala kayo ng, uh, yung palagay, yung mga pang lip balm, yung mga ganun, importante yan mga ropa. Maglagay kayo niya kasi pagka nag-winter at wala kayong mga ganun, magbibitak-bitak yung labi nyo. Tapos yung sabon panglaba, mga ropa, importante din yan. Magdala kayo ng sarili nyo kasi hindi libre yan mga ropa, hindi siya, hindi, hindi libre. Yung mga pang personal hygiene, hindi siya libre binibigay sa, ano, sa ng company nyo. Talaga sariling provide nyo yan, lalo pag uh, bago pa lang kayo mga ropa. Kaya magdala kayo good for one month kasi panasahod naman na kayo. Makakabili na kayo niyan dito. No problem. Pero ang tip ko lang, ang dalhin yung panglabang, pagsabon panlaba is yung liquid na para pag natsyempohan nyo na, na winter, siyempre mis-, malamig yung, minsan talaga malamig ang lalabas sa tubig eh. Kasi pagka yung powder, minsan naninigas yun. Kaya mas maiging dalhin nyo ng panlaba is yung liquid na, na panlaba. Tip ko lang yung mga ropa, no? Pero meron din naman din kasi mabibili rito. Siyempre, bago pa lang kayo naman, wala, hindi nyo pa alam yung mga ganyan. Pero dito, siguro pag tumagal na kayo, malalaman nyo na meron naman powder na pwede rin siya pang winter na natutunaw siya kahit sa malamig na tubig. Yun. Pero pag bago ka pa lang, ha, ang dali mo lang sabon is yung liquid na sabon. Pero kung makakachempo ka ng summer dito, edi okay lang din naman. Tip ko lang yung mga ropa, no? Basta magdala kayo ng mga pang-personal hygiene kahit good for one month lang. Tip ko lang yung mga ropa. Pagdating naman sa mga pagkain, ropa, no, syempre, hindi natin maiwasan talaga. Yung mga, alam mo yun, yung mga pag, mga biskwit, yung mga ganyan, walang problema dyan mga ropa. Dalhin nyo yan. Okay lang yan, walang bawal dyan. Mas mag-, mas maigi nga mga ropa, may mga ganyan kayong dala. Yung mga biskwit o kaya yung ano pa ba, mga kape. Kasi kahit ako, di ako nakakalimot yan pag babakasyon ako. Kape, hindi bawal yan mga ropa. Kape, ano pa ba, yung mga tinapay o biskwit na pwede natin. Kahit dilata, pwede yan mga ropa, no? Basta yung dilata na kaya yung sardinas. Pero huwag kayo magdadala ng mga dilata na karne, corned beef. Ang alam ko, bawal yan mga ropa. Bawal talaga yan, alam ko, no? At saka, huwag din kayo magdadala ng mga easy open can, yung mga easy open can na mga dilata. Delikado rin kasi mga ropa, alam mo, pag mga minsan mga, mga luggage natin, eh, minsan binabato lang yan. Eh, pag oh, easy open can, pag napitiyan mga ropa, mabubuksan yan. Delikado lang din, madudumi na din loob ng luggage mo. Yun.
Magdala kayo mga ropa ng mga, mga, uh, yung, uh, tawag dito, yung milk powder, yung mga Bear Brand. Okay, the best yung mga ropa, tsaka yung mga biscuit. Para pagka naninibago kayo sa pagkain dito, normal yung mga ropa. Talagang maninibago kayo sa mga pagkain dito. At least, kunyari, hindi nyo gusto yung pagkain. At least, meron kayo pampalit. Biscuit, mga ganun. Yan mga ropa, no. Huwag din kayo magdadala ng mga frozen product, mga ropa. Bawal yun. Huwag kayo yung mga hotdog, hotdog niyan. Pero yung iba, alam ko nakakalusot, pero mas maigi na yung huwag na kayo magdala ng mga ganun. Yung mga meat product, mga ropa, huwag na huwag na kayo magdadala. Okay lang yung mga biscuit, chichirya, yung mga ganun. Okay na okay lang yung mga ropa. Dalhin yan, walang problema kahit damihan nyo. Mas maigi nga, marami kayong biscuit. Lalo pag bago kayo, para pag nanibago kayo sa pagkain dito, may pamalit man lang kayo. Diba? Sa gutom na, siyempre, kahit ako nung bago ko, talagang minsan, hindi ko na kayang i-take. Kasi lalo pag ako dati, hindi ako sanay sa maanghang. Konti lang kinakain ko, tapos ginagawa ko sa kwarto, kumukuha ako ng biscuit. Yun ang kinakain ko. Yun. Tapos yung mga cup noodles. Mga ganyan mga ropa, meron naman dito. Pero pag bago ka at magdala ka na lang. Kasi pero pag nakasahod ka na kasi, marami sa mga ano mga ropa, yung mga Asian Mart. Kumbaga yung, yung tindahan na yung store na yun, halo-halo yun. May mga Philippine product, o iba, iba-iba klase, mga ganun. Marami yan dito sa Korea mga ropa. Kaya kung dadala kayo ng mga pagkain, kahit good for one month lang mga ropa. Yun ang mga importante. Basta iiwasan yung mga easy open can at saka yung mga frozen product at saka yung mga dilata na karne na corned beef, yung mga ganun, yung mga, ano pa ba, yung pork and beans, yung mga ganun, yung mga dilata na pork na ano, na mga meat na ganun, bawal yun. Pero alam ko yung mga dilata na sardinas, okay lang yan. Basta wag yung easy open can. Kasi alam ko hinaharang din yan sa ano, sa airport sa atin yung mga easy open can. Hindi nila pinapadala yan. Pero yung mga talagang sealed na dilata, no problem yan. Tapos ano pa ba? Alam ko bawal din yung mga ano, no, yung mga, yung mga tuyo-tuyo. Pero iba nakakalusot din eh. <laughs> Yung mga ganun. Ako nakapagdala ko dati ng bagoong eh. Tanda ko. Basta talagang silyado ko lang para hindi siya mangamoy. Yun mga ropa, hindi sa pagkain. Isa sa mga tip ko mga ropa, no. Iba nga, iba nga yung mga sakit dito mga ropa, no. Magdala rin kayo ng, uh, ng uh, adapter nyo mga ropa, yung site, uh, type C at saka yung type F na adapter. Tulad nito mga ropa. Wait. Di ba ganito ropa ang ating mga charger sa Pilipinas, yung mga ganyan. So magdala nga kayo, bumili kayo kung saan kayo makakabili ng gantong adapter. Yan yung rounded yung ano, yung pin niya. Kasi karamihan saksakan dito is mga type C mga ropa at saka type F na saksakan. Kaya magdala kayo ng uh, adapter nyo na ganito. Yan. Importante din yung mga ropa para di na kayo bumili. Kaya siyempre pag bago pa kayo, hindi kayo makakalabas agad. Kaya magdala kayo ng ganitong adapter mga ropa. Tandaan yan, importante yan. Sa mga, isa, sa mga tatandaan nyo, magdala kayo ng adapter mga ropa.
Yun. Isang tip ko rin mga ropa, no? Huwag na huwag kayong maglalagay ng mga perfume nyo o deodorant nyo na hihigit sa one hundred milliliters sa hand carry bag nyo mga ropa, no? Hanggat maaari mga ropa, pag mga ganun one hundred milliliters na pataas, doon nyo na ilagay sa luggage bag nyo mga ropa. Yun. Tapos ano pa ba? Yung mga katulad ng mga cellphone nyo, kaya mga camera nyo o mga vape nyo. Pag yung may mga, may mga battery na mga ganun, huwag nyo rin ilalagay sa may luggage nyo. Hanggat maaari doon lang nyo naman ilagay sa hand carry bag nyo mga ropa. Tandaan yan. Huwag na huwag kayo maglalagay ng mga de-battery nyo dun sa luggage nyo. Hanggat maaari doon nyo ilagay sa, sa, ano, sa may backpack nyo mga ropa. Huwag na huwag nyo kakalimutan yung mga ropa kasi baka maharang din kayo para wala na rin hassle mga ropa. Yun. Yun ang sa mga, isa sa mga tip ko lang din mga ropa. Next tip mga ropa, no, huwag nyo rin palang kalimutan magdala ng vitamins nyo mga ropa. Lalo pagka hindi nga kasi sa mga mahirap o mabigat na trabaho kasi hindi mo naman talaga alam kung anong company mapapasukan mo. Hindi anong ano, mabigat ba siya. Alam yung company mo pero hindi mo alam kung ano ba yung, di ba, kung mabigat ba yung trabaho doon o hindi. Kaya mas maigi magdala ka din ng vitamins mo mga ropa. Huwag na huwag mong kakalimutan yan mga ropa. At next mga ropa, no, magdala kayo ng, ng extra money mga ropa. Di ba sabi ko nga sa'yo, isang buwan pa kayo bago kayo makasweldo. Kaya mag, hanggat maaari magdala kahit mga one hundred dollar lang. Kung talaga may pera kayo, two hundred dollars, tapos papalitan nyo ng Korean money sa airport. Para kung sakasakaling up one week, mga, ayun, mag, kailangan nyo na mag-grocery o bumili ng iba pa na kailangan nyo, makita nyo, para may kulang sa dinala nyo, at least may magagamit yung pera dito sa Korea. Yun. Tip ko lang yung mga ropa kasi kami din naman, at saka alam ko sinasabihan din naman yan, sinasabihan din bago naman din, kumbaga, uh, pinapaalala naman sa P O E, talaga kailangan magbaon talaga ng pera mga ropa, no, para pag may nagustuhan kayo, may, may mga kulang kayo sa mga nadala nyo, at least may pera kayo magagamit pambili dito. Yun mga ropa. Hanggat maaari mga ropa, magdadala kayo ng pagkain o pang personal hygiene, good for one month na ang dadalhin nyo mga ropa. Ito pa mga ropa, tandaan nyo rin na kung nag-yosi kayo, huwag na huwag kayo magdadala dito ng napakadaming sigarilyo. Kung ilang, kung isang ganito, isa rin okay lang. Pero kasi may, may na-encounter ako dati, nakasabay ko, no, E P S din siya. Nagdala yata siya ng dalawa o tatlong ano, rim ng yosi, no? Naharang nga siya doon sa immigration sa airport. Hinarang siya. Chinek ko ano yung mga dala niya. Alam ko, uh, kinuha yata o kinuha lahat. Di ko rin alam yung buong detalye kung lahat ba kinuha o may tinira. Kasi alam ko bawal magdala ng sobrang daming sigarilyo. Kung nag-yosi kayo mga ropa, magdala lang kayo ng ilang pakete o kahit isang rim, okay na yun. Dito lang kayo bumili kasi alam ko may extra money naman kayong dadalhin pag napunta kayo dito. Yun mga ropa. Tip ko lang mga ropa, ano, kung mga, mga, sa mga nag-yosi dyan, ng mga E P S na bago pa lang darating dito, iwasan nyo magdala ng napakadami sigarilyo. Hanggat maaari dito na lang kayo bumili. Kaya sa airport, pagbaba nyo, May, may mabibili naman doon kasi marami naman ng mga convenience store sa baba pagkababa niyo ng ng, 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 ano, ng, ng eroplano. Sa airport, marami diyang convenience store. Doon na kayo bumili ng yosi nyo. Yun mga ropa. So yun mga ropa, hanggang dito na nga lang ang video natin. So sana nga may natutunan kayo sa mga tip na ibinigay ko para sa mga E P S na bago pa lang makakarating dito sa Korea mga ropa. Pero kung bago ka nga sa aking channel mga ropa, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo na rin yung on or yung bell button para ma-notify ka sa mga video ilalabas ko. So yun, stay safe. God bless us all mga ropa. Bye-bye!